Ito na, yung langis na lumabas doon sa Wigo. Ang konti na nito, wala nang one liter to. Nakalimutan ni ma'am. Akala niya every five years yung change oil. Ito na mga kaibigan. Ito ang isang Toyota Wigo. Tignan niyo, oil yan. Ooh! Umilaw na yung oil indicator. Ay, grabe na. Buo-buo na kaibigan. O, paalala lang po. Ugaliin natin mag-change oil sa tamang interval. Buo-buo na. Hilay mo dipstick, papi. Ah, grabe. Oil sludge, malala. O, huwag niyo palalampasin masyado. Kahit yan irregular, semi-synthetic, fully synthetic. Basta kayo po ay hindi kayo mag-change oil, masisira at masisira <laughs> talaga ang inyong sasakyan. Tignan mo lang yung level. O, wala na. Hindi na mabasa. Nagbo-blur pa. Wala na mabasa. Umiilaw na yung oil indicator. Kahit umaandar, kahit pa paano, tuyot na tuyot na loob niya. Buo-buo na eh. Kailangan ma-flashing muna ito. Para at least mahugasan yung lobo, loob ng makina. Tapos saka tayo maglagay ng maayos na langis. Buo-buo na. Oo nga. Ah, meron pa rito ano, mga dessert. Ay, may dessert pa sa loob. <laughs> Tawa naman eh. May dessert. May dessert. Ma'am, may dessert na to sa loob ah. May dessert na sa loob. May dessert na eh. O, kuha pa tayo. Ayan o, hati-hati tayo dito. Hindi na matandaan ni ma'am kung kailan huli nag-change oil. Huwag nyo na i-bash si ma'am ah. Ano lang yan. Talagang busy lang talaga siguro. Oh, may dessert na. Hindi, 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 hindi. Safe tayo. Ayan oh, may dessert na. Blueberry siguro to. Wala na. Flashing muna tayo. Huwag muna change oil basta-basta. Flashing muna tayo. Sayang ang fully synthetic pag ganyan. Sige, let's go. Oh, reminder lang, huwag nyo i-bash ha. Huwag nyo i-bash si ma'am. Talagang busy lang talaga. Meron talagang mga ganyan na hindi nila alam paano i-maintain yung sasakyan. Huwag nyo i-bash, please. Pero reminder lang to sa mga nagda-drive na hindi marunong talaga. Ipa-check nyo po. Ipa-check nyo po. Yan, fluid, ang itim na. Coolant, halos maging kalawang na kulay. Brake pads. Bakal na. Ayan, sagad na. Wala na yan. Oh. Bakal na yan. Dikit na. Ayan.
Huwag natin i-bash kasi mayroon naman talagang wala masyadong alam sa sasakyan. Siga. Sigamit. Oh, ayan, no. Wala na yan, mga kaibigan. Sabi ko kay ma'am, huwag matakot. Sabi ko lang, kung ready ba siya, gumastos. Kasi dito naman, safe place naman to. Kung ano lang yung kailangan bilhin, yun lang ang bibili natin. Hindi naman natin sila pabibili na hindi kailangan. So kung meron man gagastahin sa shop na ito, yun ay talaga yung kailangan lang. Safe place tayo para sa mga baguhan. Hindi kayo mapapahamak. Yung shock, mukhang meron na ring leak. Oh. Basa-basa na rin. Sige lang. Full check-up na natin to. Kita nyo naman sa engine bay eh. Oh, walang plaka for privacy syempre. Pero ito ay reminder lang sa mga hindi nagpapacheck na sasakyan. Oh, ito rin. Oh. Himulmul na. Ang tunay na kulay po niyan ay puti. Mas maputi pa dyan. Tumatagos na sa likod. Air filter yan. O, before and after, lilinisan natin ng E Z Works degreaser yan. Tapos yung pampakintab. Ito. After, malinis. Ito yung pang-finish natin. Plastic and trim restorer. Nasa Lazada, Shopee lang yan. Mamaya makita nyo, parang bago na yan. Di-detail natin yung engine bay. Alright. Simulan na to. Makakabili pa tayo ng parts. Maaga pa. Ito na ang brake pads, mga kaibigan. Tada! Wala na. So, pag nakita nyo yung bago nito, doble sa bakal halos yung kapal. Mamaya, pakita ko sa inyo. Buti hindi pa inabot ng bakal sa bakal. Kasi pag inabot, kakaskasin niya nitong rotor disc. Ito naman yung isang side. Oh. Sagad. Sulit na sulit. Sige, bili na tayong bago. Let's go. Ito na, cabin filter. Ready na kayo. Ayan, cabin filter. Langhapin mo yan ngayon. <laughs> Allergy, aabutin mo dyan. Palitan na yan. Kalabas yung gagawa mo, pwede na.
May gagamba.
Wala na. Ito na, yung langis na lumabas doon sa Wigo. Ang konti na nito, wala nang one liter to. Nakalimutan ni ma'am. Akala niya every five years yung change oil. <laughs> Ay, mabait to si ma'am, huwag niya i-bash ha. Mabait yan. Talaga nakalimutan lang. <laughs> Sige, okay na. Nag-flush na kami. And then, sasalina namin ng bagong langis na. Okay, ingat tayo ha. Yung interval, mga kaibigan, huwag kakalimutan. Mm-hmm. Quality.